Hello. Maambon pa rin, mga Ka Buddy, no? So yun, may dala tayong payong. At bibili tayo ng ano, slice bread. Kano yung ano? Bumili tayo ng ano, sliced bread. Ano? Maraming pong salamat sa inyo, mga Ka Buddy, sa gabi na ito. At kainan na! 2, 3. Merry Christmas! Wow! Happy! Alright, natapos na rin natin yung <laughs> simbang gabi at <laughs> bubula daw ulit. Tama, tama na. So, yan, baba ulit natin.
Makinig tayo, makinig muna tayo.
Mamaya po, pagkatapos po ng misa, ang mga
Sige, sige, sige.
Pakis pala.
bata po ay pipila ng isang pila sa gilid ng kandila ng Christmas tree. May ibibigay po ng apo.
Merry Christmas! Merry Christmas! Balik, balik. Yes, balik tayo. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Alright. Amen. Merry Christmas! Guys, Merry Christmas sa inyo lahat. Luzon, Visayas, at Mindanao. Tapos ang aming mass.
Merry Christmas! Merry Christmas sa inyo lahat! Shout out! Shout out sa inyo lahat yan! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas sa inyo lahat yan! Merry Christmas! Merry Christmas! Kunin natin yung ano natin, mga Ka Buddy. Umuulan pa rin. Umuulan. Oh, yan. Naglalakad muna tayo. Iniwan natin yung Batman kasi umuulan, mga Ka Buddy, no? So, yan. Lalakad tayo sa daan. Kakatapos lang ating mass, no? Luzon at Visayas at Mindanao, Merry Christmas sa inyong lahat. Yan, mga Ka Buddy. Walang hadlang pag umuulan. Para sa Diyos ang ating alay. Alright, so hello. Maambon pa rin, mga Ka Buddy, no? So yun, may dala tayong payong. Bibili tayo ng ano, slice bread. Kano yung ano? Bumili tayo ng ano, sliced bread. Ano? Alright, mga Ka Buddy, no? At update na tayo mamaya, mga Ka Buddy, pagdating sa bahay. Naglalakad tayo dito sa daan. Dahil baka may mapaputok, magulat tayo, <laughs> mabitawan ng ating cellphone, no? Alright, bye-bye. Mga Ka Buddy, andito na tayo sa bahay, no? Mamaya, pahinga muna tayo, mga Ka Buddy. Update lang tayo mamaya sa anong handa namin, mga Ka Buddy. At Merry Christmas sa inyong lahat. To all. Mga Ka Buddy, ang oras natin ay
Kalim yung mukha niya doon, oh. Dali mo si tatay dito.
Alas 11 54, no?
Baliw, joke lang.
So, malapit na alas 12.
Wala akong sinabi. Ay, ilaya ko. Wala siya.
Pakita ko na yung mga kabady sa aming handa ngayon. At simple lang. So, yung naabot lang namin ng kaya sa aming bulsa. So, yun. May kaming mansanas ay
Wait.
grapes. Mayroon kaming tinapay. Baliktad natin ng spaghetti at mayroon bucket. Bucket, eh, bucket. At mayroon tayong sliced breads at carbonara. Yan. Yeah. Ito po ang aming simpleng simpleng handa mga kabady, no? So tulog pa ang aming mga ano at nagluluto yan si Miss Lid. Miss Lid Simple Vlog. Yan. And, support kay Miss Lid Simple Vlog at mag-subscribe kayo mga kabady kung hindi kayo nakasubscribe. Like and share.
Ay, delete mo?
Don't forget to like and share, subscribe. Alright. Aming pong salamat sa inyong mga kabady sa gabi na ito. At kainan na! Alright, kakain muna tayo mga kabady.
Ako ganito na.
Kabady, no, umpisa na natin magmukbang.
Huwag yung balat. Takpan ka na dala.
Yan, kain mga kabady at Merry Christmas sa inyong lahat yan. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, kung sino ang nag-subscribe sa akin. Merry Christmas.
Bakit?
Ayaw niya kasi baka hingalin daw.
Papaubuhin daw siya. Kakatapos lang niya mag ano. Kaya tubig!
Ano tubig?
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Fireworks.
2, 3. Merry Christmas!
Merry Christmas!
Wow! Happy!